Tunay na kaibigan. Sila yung mga kaibigan na hindi mo pa inaalok, kumukuha na ng pagkain. Magpapaiyak sa'yo sa kakatawa kahit sa mga walang kwentang joke. Road trip, love trip, food trip, bad trip, kahit anong trip man yan, sasakyan nila. Feel at home rin yan sa bahay mo. Tapos kapag masaya, nako, i-ready mo na yung braso mo sa walang sawang paghampas. Daig pa niyang mga yan yung magulang mo, pagalitan ka. Higit sa lahat, yung mga tunay na mga kaibigan mo yung matitira sa'yo kapag tinalikuran ka na ng mundo. Yung magkakantahan kayo kahit sintonado, walang pake basta masaya lang. Ang tunay na kaibigan, kahit busog yan, kapag nanlibre ka, kakain pa rin yan. Yung problemado ka na nga, bibigyan ka pa ng mga walang kwentang advice, mapangiti ka lang. Sa tunay na kaibigan mo lang mararanasan yung priceless na kasiyahan. Tawanan, kulitan at asaran. Di man perpekto yung mga yan, pero perpekto ang moment kapag kumpleto kayo ng mga yan.